Hi, mga kasyang, mapakon kita sa baybay. Panaw-panaw. Ito yung baybay. Kasi sitio na malapit sa dagat. Ani man ang tawag namun ay baybay. Ayan. Hindi nakakatakot daanan kasi may mga bahay. Tapos, taga dito ka naman, di ba? Pero kung gabi na, syempre, nakakatakot din. Panaw-panaw, patiyempo, panakaw. Marapit kita run, may papakunan ako lang. So, kung trip mo, kunwari may naghahabol ba sa'yo? May naghahabol. <laughs> Bubu. <laughs> Yan yung bahay ng pinsan ko. Jo! Daan lang kami. Oo, sige na. Diyan kaya sila? Oo, sige. Ang ganda na pala dito, oh. Balik na kami sa baryo. Ito yung daan na papunta ng dagat. Yan, oh. O, walking distance. Kayang lakarin, pero mapagod din. Balik na tayo, mga kasyang. Daan tayo saglit kay Auntie Lai. Ang gaganda ng mais niya, oh. Oh.
Wow.
Hi ka, Auntie Lai. Ha? Hi ka.
Bakit?
Video 'to. <laughs> Oh, si Auntie Lai. Sino nakakamiss kay Auntie Lai?
Hello. Ito yung aking maisan. Ayun pa nga, oh.
Ano 'to, Auntie? Malagkit?
Opo, malagkit na mais.
Ang dami.
Ayan, alugbati.
Ay, oo. Ayan, kangkong. Di ba mataba yan pag sa ano?
Opo, Ayun.
ayan. Sa ganyan.
Wow.
Ayan lang, tsaka ito?
Oo, kaya ito naman kangkong.
Oo.
<laughs>
Oo, ala, ang dami ng mais.
Ayan. Ito, mayroon pa doon banda, oh.
Makakapabenta ka.
Oo, ayun.
Ay, oo nga.
Ayun, talbos ng kamote, ayan, oh. Kala mo.
Ito, ang kasaya dito, oh. Ano yung mga bahay yun, Auntie?
Ay, di ba kila Prodigalidad?
Di natapos, bumigay na naman yung storage ko, mga be. So, yan lang po for today's video. Binigyan ako ni Auntie ng gulay, oh. Thank you, Auntie Lai. Thank you for watching po.